Isang magandang araw po muli at welcome sa aking channel. Shoutout nga pala sa mga bago nating subscribers. Maraming salamat po sa tumatangkilik ng aking videos. Sana po ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Simulan na natin. Dito sa Kawit, sa Barangay Kaingin, matatagpuan ang bahay ng unang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Malaki at maganda ang bahay na may malawak na lote. Sa likod ng bahay, matatagpuan ang libingan ni Aguinaldo. Ang bahay na ito ay may apat o limang palapag kasama ang attic, kung saan makikita mo ang buong Cavite. Katabi ng Barangay Kaingin ay ang Barangay Marulas, kung saan ako nakatira. Napakalapit lang, kaya minsan pumupunta ako dito. Minsan lang kasi tamad ako maglaboy. Pumupunta ako sa may Freedom Park. Malawak ito na may kantin. Library na ewan ko kung nakakapasok pa kasi parang walang pumapasok. Comfort rooms para sa mga bumibisita at isang malaking parking space para sa mga bus ng mga nagfi-field trip. Meron ding stage kung saan nagpa-practice ng sayawan ng mga kabataan. Sa hapon naman ay maraming nagsusulputan ng mga stall, mga nagtitinda ng street foods at kung ano-anong abubot, lalo na kung may okasyon tulad ng fiesta o Pasko. May mga singing contest, beauty contest, at kung ano-ano pang mga palaro. Nagtatayo din sila ng malaking stage para dito idaos ang mga patimpalak pati mga zumba at pabingo. Minsan din nagpa-perform ang mga artista. Sa tabi ng bahay ay may isang lumang tulay na ngayon ay sarado na dahil sa katandaan na pawang maliit na sasakyan at mga tao lang ang pwedeng dumaan dito sa kadahilanang baka bumigay. Sa tapat nito ay bagong tulay para sa mga dumadaan na malalaking sasakyan. Malaki na ang pinagbago ng Aguinaldo Shrine. Dati, basta may ilaw, okay na. Ngayon, mas lumiwanag at gabi-gabi ay may nakatutok na ilaw sa bahay ni Emilio. Para siyang spotlight. Kapag tumutungtong ang Disyembre, nag-iiba ang malamansyon na bahay. Maingay ito, gawa ng iba't ibang tugtuging masasaya at pampasko na sinabayan ng synchronized lights o dancing lights ng mga taga rito. Si Nanay Pete, na kilala din tawag na Tipita ng mga taga Marulas, kakamatay niya lang noong June two thousand thirteen sa edad na ninety-four. eighty-four years old siya nung mabulag siya na sinabayan ng stroke kaya naging bedridden na siya. Sa kanya magsisimula ang kwento na ito.
Dati siyang mananahi sa ilalim ng bahay ni Lolo Miyong, ang bahay ni Emilio Aguinaldo. Sastre si nanay sa may silong ng bahay. Marami sila noon, mga lima. Naalala ko, lagi ko siyang tinatanong ng bata pa ako kung nakikita niya ba si Aguinaldo. Sabi niya, oo daw, at nakakausap pa nila, kaso matanda na siya noon at may sakit kaya bihira bumaba. Ang kwento niya ay nung bata pa siya, nasa mababang baitang siya ng pag-aaral at bago ka makarating sa paaralan, kailangan lakarin at lagpasan ang bahay ni Aguinaldo. Mga dalawang barangay ang kailangan lagpasan bago makarating sa eskwelahan. Ang Emilio Aguinaldo Elementary School, kung hindi ako nagkakamali. Kailangan madaling araw pa lang umalis ka na para pumasok at para hindi ka mahuli sa klase. Bata pa lang siya, kinukwento na sa kanila ng ingkong nila na may alagang kapre sina Aguinaldo. Kaibigan daw niya ito at ito ang nagbabantay sa bahay. Nakatira ito sa malaking puno ng mangga na nasa kanilang bakuran. Makikita sa gabi ang usok na nanggagaling sa puno. Pumasok siya kasama ang ilang kanyang kaklaseng babae ng maaga. Nung malapit na sila sa tulay, bigla silang nahinto. Nanlaki ang mga mata nila at nanigas sa kinatatayuan. Paano kasi, isang malaking tao ang nakaharang sa tulay. Nakaupo ito na ang mga paa ay nakaharang sa kabilang panig ng tulay. Ito ang lumang tulay. Maitim ito at malaki ang kanyang katawan. Nagbubuga ito na parang may tabako. Nung napatingin sa kanila, bigla silang nagpulasan pa uwi. Kinabukasan, kinuwento nila ang nakita nila. Walang naniniwala kasi gawa-gawa lang daw yon. Ang totoo, nakita sila ng matatanda na natutulog sa tulay. Doon niya napaisip kung paano siya nakarating sa bahay. Simula nun, hindi na sila pumasok ng maaga. Iniintay na nila lumiwanag konti bago umalis. Mabait naman daw ang kapre at hindi nananakit, pero maloko. Kasi may dalawang lalaki daw na galing kabilang baryo ang umuwi ng gabi at napagkatuwaan, binuhat sila at itinaas. Sa takot ay napaihi sila. Sino ba namang hindi matatakot? Eh pinakita ba naman sa iyo ang buong Cavite? Pagkatapos ay binaba sila. Nung ikinuwento nila, hindi masyado pinaniniwalaan. Paano kasi mga nakainom sila. Pero may mga ilan pa ding nagtatanong kung saan napunta ang kapre. Bigla daw itong nawala pagkatapos ng rumble nila Lolo Miyong. May mga nagsasabi na namatay na, pero meron ding mga nagsasabi na nagpunta ito sa Barangay Putol. Alam niyo ba na parang may swimming pool si Aguinaldo sa ilalim ng bahay?
Napakalaki nun at mataas. Sabi nila, doon daw naliligo yung kapre. Sa ngayon, kapag pumasok ka sa shrine, makikita mo yon, may mga nakapalibot na rehas at maraming barya. Naghuhulog kasi ng barya ang mga bumibisita doon. Ang kwentong ito ay sa tita ko. Nung bata ako, madalas kami namamasyal nina mama at papa kung saan-saan, lalo na pagsapit ng gabi. Gabi-gabi sa iba't ibang resto kami kumakain. Tuwing linggo naman, kung hindi sa Tagaytay o sa Silang o kung saan maisipan kami pumupunta. Namamasyal at kakain kami pag nagutom. Isang gabi, nag-iikot-ikot kami sakay ng kotse, kasama sina mama na nasa harapan, si papa nagda-drive, sa likod ako, sa pagitan ko si Tita Ami na kapatid ni mama. Dalaga pa siya noon at sa kabila si nanay. Yung lola ko sa unang kwento ni Lolo Miyong. Si Lolo Miyong ang tawag kay Emilio ng ibang matatanda dito. Sa harap, kandong ni mama yung kapatid kong lalaki na may edad anim na ata yun. At ako naman, mga seven o eight, isang taon lang ang pagitan namin. Galing kaming Noveleta at pauwi na sana nang may maalala si Nanay Pete. Nung mga oras na yon, nasa barangay Putol kami. Si Papa, mahilig dumaan kung saan-saan. Kahit mapapalayo kami sa pupuntahan namin. Gusto niya kasi marami kaming nakikita sa daan, kaya kahit mapalayo okay lang. Nung nasa barangay Putol na kami, pumasok kami sa isang iskinita, madilim at masikip. Dahil nasa isang side si tita sa may bintana, nakasilip siya sa mga dinadaanan nang mahagip ng paningin niya ang isang matandang babae na may mahabang maputing buhok. Nakasaya at abot hanggang paa at nanlilisik ang mga mata na nakatingin sa kanya. Takot na takot si Tita Ami. Hindi siya makapagsalita. Putlang-putla siya nang mapansin ni Mama. Nakalabas na kami ng eskinita pero hindi pa din siya makausap. Dumukwang si Mama at sinampal si Tita. Biglang parang nagising si Tita, napatingin siya sa amin sabay hagulgol. Tinanong siya nina nanay at Papa, pero ang sagot niya ay biglang tingin sa pinanggalingan nilang eskinita. Sa takot niya, sinabi niya yung nakita niyang matanda. Nakatitig sa kanya ng masama, pero napakurap daw ang mata niya, pero pagkakita niya nawala na. Imposible namang umalis dahil wala siyang lalabasan kundi papuntang kalsada. Hanggang ngayon, naiisip niya pa din yon. Nangangako siyang hindi siya nagsisinungaling sa araw na yon kasi pagka-uwi namin, nilagnat siya. Hanggang sa umuwi na lang siya ng Bacolod.
Ang Marulas ay katabi ng Kaingin. Malapit kami sa lumang tulay, kaya malapit rin kami sa Aguinaldo Shrine at Freedom Park. Konting lakad lang ito na. Ang kwento ay tungkol sa lumang tulay. Bukod sa matanda na ito, may mga namamatay din dito. Isang gabi noon, sa pagkakatanda ko, January one ng madaling araw, kakatapos lang ng putukan. Puro usok pa ang paligid. Nagpunta si Tita Helen sa amin, panganay na kapatid ni Mama. Taga-Kaingin siya, kaya nilalakad lang nila ng kanyang anak na bunsong babae na kasing edad ko. Sina tita at ang pinsan ko na si Clar. Nakakaramdam din sila sa mga hindi ordinaryong bagay. Nang nasa ibabaw na sila ng tulay, biglang may naramdaman silang kakaiba, kaya napatigil sila at napatingin. Hindi na lang nila pinansin, pero natakot na sila. Kakaiba kasi yung hangin na dumampi sa kanila. Nakakapanindig balahibo, ibang klase yung lamig, parang nanunuot. Tapos nagtahulan pa ang mga aso. Nagmadali silang maglakad. Nang makalampas na ng tulay, parang guminhawa na ang pakiramdam nila. Nagtataka sila kung saan galing yun, kasi maalinsangan ng panahon, tapos yung aura dun, napakabigat. Kaya pagdating nila sa bahay namin, kinuwento nila agad, namumutla sila. Isang taon nang nakalipas, may natagpuang bata doon na palutang-lutang, nakabrief lang, putok ang ulo, sabi nila nalunod. Sabi ng iba, nangangapa ng hipon at alimasag na bato. Meron din nagsabi na pinalo sa ulo at pinaanod doon. May mga nalulunod din doon. Madalas kasi paliguan ng mga bata yon. Tumatalon sila sa tulay. Nang umuwi na sila tita, sumakay sila ng jeep sa takot. Ang daan doon sa bagong tulay. Kung gusto niyo mag-share ng creepy stories nyo, mag-email lang sa y t star vlogs horror stories at gmail dot com.